You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is uh, shipping day na. Kumbaga, i-ship na natin mga ibon. So titignan natin mga kalagayan. Yan. So ano to ha, simula nung dumating, wala silang ginawa kundi kumain, lumipad dito sa aviary, kumain, at lumipad sa aviary. So ito ring ba nito? Tara, let's go. seven eight F B C. Yun, seven eight F B C. Yan siya. Maganda na yung mga katawan, naka-recover na sila. Yan. So ready na para ship. Okay. Tingnan natin, isa-isahin natin itong mga to. Yan, nandiyan na si Ama. Eh, eh, pakain mo muna yung mga yan pa. Yan. three, four, four, six. Ito yung nag-third day. Ito yung nag-third day. Ayan. Napakatibay. Shoutout kay Kuya Erwin. Ito yung third day natin. Ayan. Hen siya, hen. Ayan, ayan o. Oh. Gandang hen. Grabe, napakatalino. Ito yung third day. Ayan, nakarecover na rin siya. And then, ring number three four four six. Dalawa. Okay. Ito naman, A one. Yan. six four nine. six four nine. Yan. Kala mo nagbabasketing lang tayo, no? Yan. Ito yung mga nagkatalo na sa third place kasi anim sila, six sa uh, second drop natin, anim na ibon. Yan. So, ito cock. Blue bar. Ready to ano na. Ready to breed na. So, second drop, anim na ibon. Nagkatalo sila sa ano, sa pagpasok ng trap. Kasi yung third, third place lang ang merong ano, merong tag dito, merong trophy. <laughs> Napaka-solid. Ito naman, one six zero zero five. one six zero zero five, second place natin ito. Isa sa mga pasaway. Yun, shoutout kay Kuya Benji, ay kay, kay Benji, yan. Isa to sa mga pasaway na nagbigay ng resulta. Maganda na rin yung katawan niya. Kumbaga, ready ready na talaga. I-ship. Okay. Ito naman, two three two five S D. Ito yung ano, first, kung daw nagkakamali, ito yung first overall champion natin. Yan, hen. Ganda, napaka ano lang, small to medium lang siya. Ayun oh. Yan, ready ready na i-breed. Ayun oh. Yan.
Maganda sana ka na yun. Ah, magandang i-breed yung mga yon dahil first overall, mga ganyan. Consistent bird. Ito naman, uh, A R P U one nine eight six two. one nine eight six two. Yan. You know. Magandang ibon. Shoutout kay Randolph. Malaking ibon to. Yung mga, mga consistent bird yung mga yon. Ito kay ano. Uh, ito kay Ate Mai. Si Poknat. Yan. six four zero three. Yung shoutout kay Ate Maylene. Yan, si Poknat mo yung ano, nakasurvive. Shoutout din kay Froilan. Ayan, oh. Kay Froilan. Uh, isa sa mga nagpredict na magandang ibon. Yan. Grabe, oh. Hen. Sisip na natin sila. Kinukuha ko lang sila isa-isa ngayon para kamustahin yung mga kalagayan nila. Ito, A one six three six three one. Yon, mapupunta rin sa Arizona. Yan. Ayun, oh. Gandang ano rin. Ito yung kasama sa ano, sa second drop ng ibon. So, ayun na nga. Ito yung year na ano natin. Uh, I mean, uh, next season natin. Next season, uh, twenty twenty-four, medyo mas maganda ng magiging labanan. Dahil, ito na yung mga, dito na papasok yung mga professional nating ano, uh, manlalaro. Bakit? Kasi meron na siyang purge fee. So, di ka na basta-basta magsasend ng ibon na alam mong sample lang talaga na, alam mo yung pinakasample para sa'yo. So, ano to, ah, ang ipapadala mo na rito syempre yung may mga alam mong ano na talaga, kalidad. You know. Ito, A R P U eight three six two five. Ito yata yung ano, uh, kung di ako nagkakamali, ito yung nag first place. Grabe, laking ibon na kagad, oh. Ayan. Las Vegas Syndicate. Hindi ko kabisado pero palagay ko ito siya. Yan. Ayun, oh. Alright. Siyempre, papadala ka ngayon, mga ano na, may bayad na eh. May bayad na yung ano, yung entry mo rito ngayon. Bayad mo sa upa sa tsaka sa patoka. Ayan, ang gandang ibon na ito, oh. Kanino ito? two three four. Magkakaganda, oh. G C I two three four. Yun, oh. two three four G C I. Gandang ibon. Yun, oh. Hen. Hen. Ooh.
So total na, na gano'n natin, ah, napauwi natin, labing-siyete lang. Out of ah, sixty-five, ang daming ano, ang daming nawala. So A R P U two three four six. two three four six, ito magandang hen din, no? Mukha siyang hen pero parang cock. Ewan ko, basta magulo utak ko. <laughs> Ayan, ayan, oh. Gandang ibon, grabe, oh. Ito mga nandito, ah. Yung mga natira na to, yung mga tumapos ng three fifty miles. Ah, ang ganda ng kwento na itong mga to. Para sa akin, ah, kasi after ng two two eight miles, second race nila, nabakante sila ng one week. Low fly lang sila noon. Dalawang beses, tapos isang short, short toss, low fly, tapos uh, fifty-one miles. Tapos nag-jump sila ng one hundred twenty-two miles, grabe. Tapos isipin mo yung mga nakauwi. Wala sa ano, kumbaga wala sa tag dito, wala sa thirty percent, nasa twenty percent lang yata sila. Ito, uh, ring number F B one eight six. Kaya congratulations, napakatibay ng ibon na mga nakauwi talaga. Una sa lahat, kapos sa training yung mga yon, para sa final race para sa akin. Kumbaga, tinatawag talaga siyang ano, matira matibay. Okay, uh, Jeds eight three four. So, ayun talaga. Pero itong season natin, syempre, ano na tayo, mas lulupitan pa natin, mas gagalingan pa natin. Marami tayong aral na natutunan. Ngayon ang maganda ron. Kaya kung meron kayong maling nakikita sa akin, uh, P M nyo ako dahil tumatanggap ako ng mga, ano, tawag dito, mga payong malulupit. Ayun, no. Ring number eight three four, Jets. Hindi ko na yata nakita yung mga katawan nila, no. Pero kita nyo naman sa hawak. Okay, ito. To ring number two three seven G C I. Yun. Hen, para silang hen. Ayun, no. Tibay na ibon na ito. Ganda, oh. Ayan. Oh, hu, hu, hu. <laughs> Pares na pares na. Okay, eto na. Hinuli, hinuli ko, hinuli ko na yung ano eh. Hinuli ko na yung dalawang off-color na matibay. Okay, ah, uh, seven eight eight Jax. Oh, shoutout kay ano? Shoutout kay Big Mac, kay Mark Tolentino, kay Kuya Esmer, kay Kuya Erneto, yan, kay Eric Mauricio, yan, shoutout sa inyo. Ito naman kay, kay Big Mac, Jacksonville. Napakatibay ng ibon. Gandang ano, magandang gawing breeder. Yan oh.
Okay, ito na yung dalawang off color. Okay, unahin ko muna si Lodi. Ito isa sa mga Lodi ko to eh. Uh, kaya ko natawag na isa sa mga Lodi ko to. Isa to sa mga napipredict ko talagang tatapos. Dahil isa to sa mga, tawag dito, pasaway na ibon. Ayun, ang ganda, laki. Akala mo ano eh. Akala mo uh, lagpas ano na eh. <laughs> Lagpas isang taon mahigit na yung ano eh. Edad eh. one seven six F B. Yun. So, isa to sa mga ano, tawag dito, uh, magagandang ibon. Hindi siya mabilis, hindi siya ma- hindi siya ano, kumbaga smooth lang talaga liparan niya. Nag-i-enjoy lang to pag na pag naroon na to dito. Nandito na, like toss tayo na fifty-one miles, nandito na siya. Ginagawa niya, lipad lang siya ng lipad. Yan, kaya pasaway, yari ka sa amo mo, babalik ka na sa amo mo. Yan, ayun, no. Siguro pag nilaro pa to ng ano, I think uh, pwede to sa five hundred miles. Yan. Maganda yung ano niya eh, yung liparan niya eh. Pag nagpapaloplay ako, lagi siyang ano, tag dito, lagi siyang, tag dito, lagi siyang nagse-separate, may sariling mundo. So ito naman, shoutout kay Kuya Winston, ang nag-iisang pula. Yan. Si Handfeed, <laughs> nakasurvive si Handfeed. Yan. Yan si Handfeed. So, ayun nga lang, mamimiss ko tong mga to. Pero ganun talaga. Yan. Uh, maraming maraming salamat sa solid na suporta. So ngayon magkakaroon tayo ng ano, twenty-four season, magkakaroon tayo ng red special race, race, <laughs> race. Uh, pwede siyang opal, red bar, red check, basta pula. May mga ganyan, brown, pwede yun. Uh, magkakaroon siya ng separate ano, kumbaga, hindi siya separate race, kasama pa rin siya sa main race natin. Pero, let's say, ganito, ito, nag-iisang pula na tumapos, yung lahat ng pot na may ipon sa red, ano natin, special race, is mapupunta sa nag-iisang pula. Or, let, let, let's say na, yung red, umuwi siya ng ano, ng second day. Pero siya yung kauna ng red na umuwi sa lahat ng red na kasali sa special race natin. Automatic siya yung first place at makakakuha siya ng trophy. Yan. So, magkakaroon ako ng sariling ano, sariling tag dito, uh, sariling trophy ng mga red natin. Alright, so ayun nga. Uh, goodbye na kay Handfeed at sa mga ibon na nandito. And then, good luck sa twenty twenty-four season natin. Mas titibayan at mas lalakihan at mas gagalingan pa natin. Alright, ako nga po pala ulit si Brown G. Si Ama nandun, nasaan nga pala? Nandun siya, napapakain. Peace out na muna, let's go.